Magandang gabi po mga ka-idol. Welcome back to my channel. At sa gabing ito ay kanya-kanya po nagsasaing po yung mga kasama ko. Ayan po no, ang iba kumakain na, ang iba nagsasaing pa. Ha? Ang isa naman, habang kumakain, kasi Pinoy, yan, ang ganyan talaga yung buhay mga ka-idol. Ay, ito naman sa akin. Hindi pa naluluto, naluluto kung sa akin, mga ka-idol. At dito naman tayo. At may pusa pa dito sa gitna ng daanan. At ang isa pa nagsasaing pa. Ayan, habhab, kumakain at nakasipi. <laughs> Yan, ganyan talaga. Oh, yes. Oh, oh, nan.
Vlog, no?
Oh, yan, yung mga ka-idol. Oh, yan, sauce. Ah! Nakatingin ako, parang busog na busog na ako sa kakatingin sa kanilang ulam. Ay isa, ito pa si Maricasa, ang isang vlogger na to. Ay, kumakain, nagsisi. Eh, ha?
Action nga vlogger, no?
Yes.
Wala na nakaluwas ka ba?
Nan. Yan pa mga mga ko, mga ka-idol. At may pusa pa dito. Hey, hey, ayun na.
Oh, George! Di ko kamera, George!
Ayan po, ayan po. Yung isa po nagbabarbel at kanya-kanya po ng mga ano po sila, no?
Ano, para madako ka, no?
Mga ginagawa. Ang iba nagbabarbel, ang isa nag <laughs> yan mga ka-idol. Oh, yan.
Tatlo na balik ba?
Tapos yung mga,
Ayan o. Oh. Ay, isa pa, nagpapalaki ng katawan. Ha?
Tatlo na magbalik ba? Huwag mo man.
Ayan. Ah, sobrang laki. Para si Buluyong. Wow. Buluyong at saka daw banda man ah. Ay, ang isa pa. Nag... Ah! Huh! Nindot kayo.
Ah, grabe, oh.
Nindot kayo ang gunting osos. Anak mo ni sakto.
Mga gunting ba? Tatlo na ka oras ba? Huwag pa mo man.
hello guys.
Ah, ah. Ah, wala pa na.
Ganito lang yung tamang paggupit guys.
Hmm.
Mga isang oras bago matapos.
<laughs>
Tala ko mo guys.
Oh, tingnan mo yung isa mo mga kaidol, oh, napakahaba talaga ng ano niya, oh.
Yung
Ay, isa pa.
yung mga kirat-kirat na yan guys eh.
Ikaw. <laughs> Ba?
<laughs>
Tingnan mo yung isa kaidol, oh, napakahaba talaga ng ano niya.
Kirat.
May kirat-kirat na yan guys eh.
Oh, may vlogger, oh.
Yan pa, yan pa, oh, yan.
Oh.
May vlogger. At, at yung isa pa, yung isa mga ka-idol, no, at sobrang malalaking katawan ng mga kasama ko dito, no?
Oh, tingnan mo yung isa kaidol, oh, parang si The Rock na, oh. Oh.
Nando, mga wrestler. At yung isa pa, yung isa pa, oh.
Oh, yung isa, oh, tingnan mo. Wow, buod.
Wow, galing. Ito po mga kasama ko mga ka-idol, iba-iba pong mga ano na, expression, oh.
Magpapalaki ng katawan. Ang isa kumakain, ang isa naman nagsasaing, at isa naman nagsisipi. Yan, sobrang laki katawan.
Ay. Hmm. Walang magawa sa buhay mga ka-idol eh. Hmm.
Walang magawa sa buhay at nakapag-sideline, gunting. Yan o.
Mga idol, oh.
At, at ako lang ang mapayat dito. Mga kasama ko dito, puro malaking katawan. Nako.
Tandaan niyo ang pagmumukha nito mga ka-idol.
Hmm.
Hmm.
Yan.
Wanted.
Ito pang ginugupitan. Sobrang laking katawan to. At ang, ang, ang isa pa, ang isa pa oh. Ta. Bandam. Oh. Grabe, sobrang sobra yan ah.
Bruce Lee yan, Bruce Lee.
Pwede na to para pang wrestler o U F C. At ito pa isa.
Yeah. <laughs> Ay, pare.
<laughs> Ito pa isa.
Ah, si Bugoyong.
Yan oh.
O ito, walang baril-baril ito, pero my goodness yung katawan.
<laughs> Ayan oh.
<laughs>
Ano ba si Bruce Lee?
At balikan ko ang sasaing ko, no, mga ka-idol, at hindi pa naluluto. At yan. Kung bago pa lang kayo sa aking channel mga ka-idol, at paki-subscribe na lang at i-click na rin ang notification bell para lagi, lagi kayo updated naman sa panibago nating upload, no? Kasi po nag-upload po ako every one week, no, mga ka-idol. At paki-support na po, no? At maraming po salamat po sa nag-support po sa aking channel, no? At ngayon medyo tumataas po yung ano, sub ko, subscriber. Maraming po salamat po, no? Lalo po kay Bro Triple Jeric from Manuyod, Negros Oriental. Salamat po sir, no, sa inyong pag-support po sa aking channel, lalo po sa iyo pong misis, no? At lalo po kay ano, kay taga Bacolod, yung vlogger naman dito sa Bacolod City, Negros Occidental. Maraming pong salamat po sir sa iyong pag-support sa aking mga video, no? At shout out naman sa family Arigen at family Saison from Bantayan, Negros Occidental, Kabankalan. <laughs> Ayan, no. At dito lang ang aking video at maraming po salamat po sa inyo, no.